Hi, what's up? Welcome back to my channel. This is Alex Balingit, founder and creator of Trading Circle. And sa video na to, medyo exciting to dahil maraming nagtatanong sa inyo, "Coach, paano bang strategy gagamitin ko kasi beginner ako?" So, pag-uusapan natin ang Forex trading strategy for beginners. Number 1, trading strategy. Una nyo pong gawin dapat ay mag-select ka ng market. Choose a currency pair and market type. Ang market type kasi natin, meron tayong tinatawag na trending, ranging, or choppy. Pero for beginner, you are advised to start with trending markets for easier analysis. Kasi kapag trending market, madaling tignan, pataas or pababa. Okay, punta tayo sa chart. Tignan natin ngayon. Okay, this is Euro USD. Anong tingin nyo sa market? Is it upward or downward? Alright, so pataas siya. Madali siyang tignan, di ba? Coach, ano example ng choppy market? Ang choppy market ay yung putol-putol. Ito, choppy market. Ayan, bungi-bungi. Okay, so hindi advisable mag-trade ng ganyan. Ang ranging market ay ganito. Ayan. Para siyang sideways. So, walang clear direction. So, that's why we go with a trending market. And choose only one currency pair. Pag beginner ka kasi, i-master mo yung one currency pair muna. So for my case, Euro USD lang muna tayo. Yun ang advice ko sa inyo. Kasi ito ang highly traded at most liquid na currency pair sa forex market. Kaya ito muna yung pagsanayan nyo. Number 2, time frame. You need to know what kind of forex trader you are. So kung napanood nyo na yung previous video ko, anong uri ka ba ng forex trader? Ikaw ba ay swing trader or day trader? Kapag swing trader, konting recap. Ibig sabihin, nagpo-position ka ng trade na tumatagal ng 1 day, 2 days, 3 days, or minsan isang linggo. Kapag naman day trader ka, ang trade mo, you enter within the day, you exit also within the day. For my case, ang advice ko sa inyo, kayo, kapag mas mahaba ang pasensya nyo, you can go with swing trading. Kapag ka naman mainipin kayo, you can go with day trading. Ako, so for my case, try natin ang swing trading. Number 3, use 2 to 3 technical tools. It is highly required to use technical tools to identify zones, exits, and entry. So, ano yung technical tools na ituturo ko sa inyo? For this video, tuturuan ko kayo ng trend line at tuturuan ko kayo ng support and resistance. Ano ba yung trend line? To draw a trend line, locate two major tops and bottoms. So, two touches, ibig sabihin nun, formation. Three touches, ibig sabihin confirmation. Kung nakikita nyo, umaakyat ang market. So, meron ng sharp point dito. This is the first point. This is the second point. So, meron ng formation ng trend, ibig sabihin nun. Kapag nagkaroon ng third point, ito, katulad nito, may touch ulit dito, ibig sabihin, confirmed na trending ang market. Punta tayo ngayon sa chart. Hi! Na-enjoy mo ba yung video na to so far? Kung oo, meron nga pala akong ginawang free training na nasa description sa link ng video na to. All you have to do is click it, register your name and your email, then you're good to go. Meron nga palang full course ang Trading Circle. Kung interested ka, mag-proceed ka lang sa link na nasa baba ng video na to. See you there!
Eto ngayon yung chart natin ng Euro USD. Mag-plot tayo ng trendline, punta lang kayo dito sa gilid. Ayan. So, for this case, ayan. Yan. So, meron ba tayong clear trend na nakikita sa ngayon? So, ito. This is the first touch, this is the second touch, and this is the third touch. So, this is a confirmed na may valid trend line na nangyayari kay Euro USD. Next ay yung support and resistance. Buy at support or after a break and retest of resistance, or sell at resistance or after a break and retest of support. So, in shorter terms, ang support and resistance, support, baba. Resistance, taas. Support, sahig, resistance, ceiling o kisame. Punta tayo sa chart. Okay, sa chart, magkumuha lang kayo ng rectangle ngayon. Okay, rectangle. Nasaan ngayon yung ceiling? Okay, meron tayo ditong resistance. Tama ba? Meron tayo ditong, ano ngayon yan? Coach, ano yan? Resistance ba yan? Pag dito sa point of view na to, halimbawa, itago natin tong taas. Pag dito, tinatawag natin yung resistance. Pero, na-break. Ito yung sinasabing breakout. Nag-break siya. Oh. Ibig sabihin, hindi na to resistance. This is a resistance converted support. Okay, kumbaga, resistance siya nung una, pero nung na-break siya, hindi na siya resistance. Support na siya nung bagong area. So, nandito na kasi. Ngayon, pwede siyang mag-touch dito. Okay? Ngayon, kapag nandito na, confirmed na oh, dalawa na oh, ibig sabihin, important yung area na to. May nangyayari sa area na to. Ngayon, ito yung babantayan natin. Pag pumunta yung market dito, anong gagawin natin? Kapag uptrend, we look for buying opportunity. Kapag downtrend, we look for selling opportunity. We can have buying opportunity. Tama. Sabihin natin na nandito na yung market. Ayan, nandyan na siya ngayon. Now, we can place our buying position. Dito ang target, dito naman ang stop loss. Okay, para full tutorial talaga to. Coach, paano i-enter yan sa MetaTrader 4? I-enter natin. Ang ating take profit ay 1.16175. Ang ating stop loss ay 1.14249. Yan, papakita ko yung chart ko. Yan, review tayo ng chart. Ngayon, balik kayo ng MetaTrader 4. Okay, eto yung MetaTrader 4 natin. Ngayon, punta kayo sa quotes. Ano yung currency natin? Euro USD. Click nyo lang, then click trade. Okay, kung ano yung stop loss nyo kanina, set lang natin. That is 1.14249. At ang ating take profit ay 1.16175. Okay, and then now we can put buy position there. Now, naka-buy position na tayo. There, that is how you enter position. At yan yung pinaka-basic and simplest strategy na pwede kong ituro for now. Pero if you want a full training ng Trading strategy para sa mga beginners, sign up ka lang sa free training na nasa link ko sa description ng YouTube channel ko na to. So, yon. See you sa ating mga next na sessions. Hi! Thank you for watching this video. At kung nagustuhan mo yung video na to, just click like, subscribe, and mag-comment ka na rin. At kung gusto mo pa ng mas maraming content about forex trading dahil ito yung interest mo, well, I created a lot of videos. Nandyan lang sa side yung playlist at mga recently created videos ko. So, click mo lang yan at panoorin mo. See you there!